Ko pong panata ang pagsilbihan kayo habang
O, diba? Kasi, nag-Netflix ulit tayo. Eh, anong walang gagawin? Dapat may pakpakin.
Ayan po ang simbahan, Ima.
Hmm, tingnan natin. Hintayin natin kung ano ang ino-order ko sa paborito kong hmm, burger. Sabi daw, preparing. So, hintayin niyo mga ka-friendship sisi, okay?
Ang patron.
Ayan. Order ho tayo ng, ng, ito, ito yung order ko. Ito, ito. Alam niyo na ba? Oh. Ayan, thirteen minutes to go. Papunta na si my friend Majid. Nagbitbit ng aking burger. So, andyan na yung order ko kasi nagdingdong na po si Majid. Punta natin mga ka-friendship, okay? Hello. What are you have five three?
I can prove everything to you.
O, diba? O, ayan na yung order ko. Nakangiti na sa Wendy's.
At kung babalik ka, ay ipapakita ko sa'yo na ito isang
O. At ano yung pinapakinggan pinanood ko? O, o, diba? Mm.
I love you.
I love you. Dapat pagbalik ko, hanap ko na yung dream, ha?
Ayan.
Ang may-ari ng bukid, kasalanan pagmalupitan ang mga abang magsasaka.
Hmm? Mm. Yummy.
Kung ano man ang iyong ginawa sa iyong maliit na kapwa, ay iyong ginawa sa akin. Maging mabuti kayong parokyano. Lagi nating tatandaan, importante ang magmahal ng kapwa. Huwag na huwag tayo magmamaliit dahil baka ito ay bumalik sa atin. Ano ba ang sinasabi ng Diyos? Ano pa ang kailangan natin gawin? Ano pa? Di huwag kakalimutan patayin lahat ng kandila. Opo, Padre. Senyorito Ruiz Mayor, ikaw pala. Ang may-ari ng bukid. Kasalanan pagmalupitan ang mga abang magsasaka. Hijo de puta! Anong klaseng sermon yan? Anong balak mo? Revolusyon? Senyor, nagkakangdagutom daw dahil sa paninikil mo ang iyong mga kasama. At ang anak ng isang magsasaka ay iyong ginahasa. May katotohanan ba ito, Senyorito Ruiz Mayor? Sino ang nagkwento sa'yo? Ang mga manang mong dalahin. Tagapagligtas. Ay, magbiyaya kayong masasamang tao. Iniligtas mo rin ang mga susunod nilang biktima. Di ba dapat maging katulad tayo ng Diyos?
Tinutulungan natin siya sa paglilinis ng mundo. Wala sa kamay natin ang magpatong ng parusa. Baka naman ako, hindi mahal ang iba.
Mm.
Mahal na mahal ko ang iba.